Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul Valdez, at welcome sa ating Daily Devotions. Ang ating verse for today nasa Filipos chapter 3 verse 12. Sinasabi dito na, hindi sa nakamtan ko ang mga bagay na ito, hindi rin sa ako'y ganap na. Ngunit sinisikap kong makamtan ang gantimpala sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako'y tinawag ni Kristo Jesus. Ang makasalanang buhay dahil ang ating panimulang punto ay masalimuot at lubos na nakasalalay sa relihiyoso o pilosopikal na pananaw ng isang tao. Sa ilang mga relihiyong Abrahamiko, partikular ng Kristyanismo, ang ideya ng orihinal na kasalanan ay nagmumungkahi na ang sangkatauhan ay likas na may depekto dahil sa unang kasalanan ni Adan at Eva, na ginagawang isang makasalanang buhay ang ating panimulang punto. Kadalisayan at ang kasalanan ay resulta ng mga panlabas na impluwensya at pagpili. Sa huli, ang paniwala ng isang makasalanang buhay bilang panimulang punto ay usapin ng interpretasyon at paniniwala. Ang pagbabagong anyo ay ang ating paglalakbay na nagha-highlight sa na ang pagbabago ay hindi isang kaganapan, ngunit isang tuloy-tuloy na proseso ng pagbabago at pag-unlad. Binibigyang diin nito na ang landas ng pagbabago ay patuloy at kinabibilangan ng pag-navigate sa iba't ibang yugto, hamon at karanasan upang maabot ang ninanais na resulta o estado. Ang katulad ni Kristo na pagiging perpekto ang ating patutunguhan ay sumasalamin sa paniniwalang ang Kristiyano na ang mananampalataya ay tinatawag na magsikap na maging higit na katulad ni Kristo sa ugali at pag-uugali. Bagamat ang kumpleto, walang kasalanang pagiging perpekto ay maaaring hindi makakamit sa buhay na ito. Ang paghahangad sa mga katangiang tulad ni Kristo ay isang panghabang buhay na paglalakbay na ginagabayan ng pananampalataya ng Banal na Espiritu. Ang pagtrato sa iba bilang pantay-pantay kay Kristo ay nangangahulugan ng pagkilala na ang Diyos ay nagmamahal sa lahat ng tao ng pantay-pantay at ang bawat individual ay may taglay na kahalagahan at dignidad, anuman ang kanilang pinagmulan o kalagayan. Si Jesus bilang ang pinakahuling modelo ng tunay na pagiging perpekto ay isang perpektong halimbawa ng pag-ibig, kababaang loob at pagsunod sa Diyos. Ang pananaw na ito ay batay sa paniniwala na si Jesus ay namuhay ng walang kasalanan at ang perpektong representasyon ng karakter at kalooban ng Diyos. Bagamat ang mga tao ay hindi makakamit ang perpektong kawalan ng kasalanan, ang pagsisikap na tularan ang halimbawa ni Jesus ay nakikita bilang isang landas sa espiritual na paglago at mas malapit na pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang ibig sabihin ng pag-iiwan ng mga yapak ng pananampalataya para sundin ang iba, ay ang pamumuhay ng isang buhay na nagbibigay inspirasyon at gumagabay sa iba sa kanilang sariling paglalakbay sa pananampalataya. Kabilang dito ang pagpapakita ng pananampalataya sa pamamagitan ng mga kilos, salita at isang pare-parehong buhay na maaaring tingnan ng iba bilang isang positibong halimbawa at paghihikayat na ituloy ang kanilang sariling pananampalataya. Muli, ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at dito na nagtatapos ang aking daily devotions.